At so yun mga boss, uh, bali yan, kararating lang namin ngayon dito sa Bataan. Hindi na tayo nakapag-vlog uh, kanina habang nasa biyahe tayo dahil uh, masyado kaming uh, maraming dalang gamit. At ayan, kita nyo yung ating overlooking na view dito sa Mariveles, Bataan. Nandito tayo sa pinakataas o rooftop ng bahay. So kung naalala nyo mga bossing, uh, galing na kami dito. Siguro mahigit isang taon na kaming uh, hindi nakabalik dito kasi nga dahil nga marami tayong naging project. So kaya ngayon lang ulit tayo nakabalik. At syempre ayan, kasakasama ko yung aking uh, makulit na aso, si Cosmo. Ayan, nakarating na rin siya ng uh, Bataan. Cosmo! Cosmo! Come! Ayan. So bali ito yung uh, tinels namin dati oh, na rooftop. Ayan, malapad-lapad din yan, no? Ayan. So bali gagawin natin dito. So itong uh, kalahati, kalahati nung uh, rooftop na to, itong kanilang roof deck na yan ay bububungan natin. So kalahati lang yung bububungan natin. Ayan, kasama ulit natin sila Master. Ayan, tsaka yung kapatid ko at si Berting nasa baba. Ayan, so malinis na ngayon dito, no? So nung nakaraan, kita nyo, nung pag-alis namin dito, marami dito nga damo. Ayan, ngayon malinis na. Ayan, good morning sa ating lahat mga boss, ano? So napakasarap ng uh, umaga dito sa Bataan. So namiss ko yung mga ganitong ambience, yung uh, pagising mo, yung mga sariwang hangin. Tapos ang isa pa, syempre ang ganda ng view natin dyan, no? Ayan. So nakikita natin yung uh, dagat dito, yung open sea. And then yung uh, mga kabundukan dyan. And then nga pala mamaya, uh, ngayon mag-estimate muna tayo ng mga materyales na gagamitin natin dito sa project natin muli dito sa Bataan. So bali, ito yung mga gagawin natin. Bali, ang gagawin natin dito mga boss na natira is itong uh, labas, no? Ayan. So bali itong hagdanan na to, lalagyan natin ng gabay, stainless. And then dito, lalagyan din natin ng grills, stainless din. Tapos uh, itatiles natin yung uh, flooring na yan. Pagkatapos, uh, ipipinish natin yung mga natira na mga palitadahin dyan kung meron man. And then itong uh, harapan na yan, ang binabalak dito ni nila madam is itatiles natin itong harapan, no? So medyo mataas, and then need natin mag uh, lagay ng scaffolding dyan. Ayan. So and nandito sa part na to, ito, gagawa tayo ng uh, flooring dyan, elevated na flooring para magamit nila yung space na to. So kasi puro lupa. Ayan. Pagkatapos, yun nga, dun sa part na yon, yung papunta sa roof deck, dun tayo magagawa ng bubong. Ayan, yung roof deck sa taas. And then itatiles din natin yung hagdanan na yan. Yun yung paakyat dun sa taas. Ayan. Basta kung ano man yung magagawa natin dito, ah, gagawin natin habang nandito pa tayo. Ayan.
At so syempre mga boss, ah, balik na ulit tayo sa pagbablog natin, no? So dahil ah, nagpahinga kami ng, ah, ako nagpahinga ako ng almost sa uh, one week or mahigit, mahigit sa isang linggo. So para magkaroon naman tayo ng ah, peace of mind and then ah, para may relax natin yung ating ah, katawan dahil nga ah, pagkatapos nito, pag naumpisahan natin to, dire-diretso na naman yung trabaho natin. So kaya nag-relax muna ako, hindi muna ako nag-content, no, ng ah, mahigit isang linggo. So para sa preparation natin sa panibagong ah, trabaho natin, no? So para yung katawan natin is ah, in good condition pa rin. Okay, so yan, ah, tuloy-tuloy na naman yung gagawin nating ah, tutorial video, yung ating mga update dito sa ating gagawin. So mga boss, abangan nyo na lang. So yan mga boss, ah, abangan nyo na lang ah, next day yung ating ah, gagawin na tutorial video at saka yung mga upload natin sa dito sa mga mangyayari sa Bataan project natin. So ayun, shoutout sa inyo lahat mga boss.